Patiket ka na lang kasi na-towing na yung isa. Kaysa wag na makipagdiskusyon dahil alam naman po natin ang mali natin, no? Alam po natin yan. Alam po natin kung anong oras pwede pumarada dito at hindi. Kahit barangay vehicle po yan, hindi po pwede dito.
Boss, respeto.
Lisensya mo eh.
Konting respeto.
Sir, ako nga hindi nyo pare-parehas na tayo naghahanap buhay, sir eh.
Ano? Boss, tanungin kita. Sige, ikaw tanungin ko.
Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay April 4, 2024 at sa oras na 9:30 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operation Group ng MMDA sa pangunguna ni Sir Gabriel Go. At itong operation ngayon ay joint operation ng MMDA sa kanang Mandaluyong City. Nasa kanto tayo ng General Kalentong sa kanitong Naphtali Gonzales. At ito, nadaanan itong isang sasakyan ng barangay o Barangay School Service and Multipurpose Multicab na nasa kanto mismo. Sandali, palampasin lang natin itong tow truck. Ito, mahatak. Dahil kantong-kanto mismo yung pagpapark niya. Dapat kasi magmula dyan sa kanto, ang allowed magpark ay 6 na metro. Ito pala ay red plate.
Patiket ka na lang kasi na-towing na yung isa. Kaysa wag na makipagdiskusyon dahil alam naman po natin ang mali natin, no? Alam po natin yan. Alam po natin kung anong oras pwede pumarada dito at hindi.
Sir, maliwa. Maliwanag.
Kahit barangay vehicle po yan, hindi po pwede dito yan.
Hindi po. Maliwanag ako sa akin, sir. Nasa taas lang ako, pumipirma lang ako ng
Opo. Kaya lang, bawal po tayo dito. No, magpatiket ka na lang kagawad kasi ito, sa Marikina nyo patutupusin yan. Kaysa makuha pa to. Magpatiket ka na lang kagawad.
So, isa pa lang kagawad ang nagdadala nitong service at ito ay red plate. Dahil ito ay special request ng Mandaluyong City, yung MMDA mismo ang maninikit, magtuto ng mga sasakyan at pag nato itong sasakyan, doon yung natutupusin sa Tumana Marikina.
Ang illegal parking ay dalawang klase. Attended saka unattended. Yung attended, ibig sabihin nun, iniwan yung sasakyan pero may driver. So matitikitan lang siya at paalisin at ang multa ay 1,000. Ngayon, ang isa naman ay unattended. Ibig sabihin nun, iniwan ang isang sasakyan sa isang lugar or sa kahabaan ng kalsada na kung saan ay bawal. So iyon ay matitikitan at matotow. At ang multa nun ay 2,000. Bukod sa mga illegal parking or mga obstruction sa kalsada, kasama na rin sa activities dito yung paninita ng mga motorcycle na walang helmet or mga nakatsinelas. Nasa kahabaan pa rin ng Naphtali Gonzales ang team, pero nagkalat. Nandito tayo sa kahabaan ng Naphtali Gonzales. Doon naman yung ibang team sa kabila. So marami rin nakapark doon at paghahatakin itong tow truck.
Ano po ba yan?
Good morning po. Kay Adelio?
Saan?
Kay Adelio, traffic po.
Traffic din po ng Mandaluyong. Mandaluyong. Iniwan po dito sa kalsada.
Itong motorsiklo na ito ay taga Traffic Bureau raw. Eh, iniwan lang dito. So wala pa rin plate number. Kukuna lang yung chassis number.
Mama Echo. Mama Echo 11. Mama Echo.
Ito ay unattended. So masasampa na ito sa tow truck.
Kakasiyar ko lang po, sir. Bago pa lang po kayo dumating, sir, nandito po ako. Sir, mainit pa po yan, sir.
Kaya nga, tama.
Kanina pa po ako nandito,
Naintindihan.
Hawakan mo.
sir.
Hawakan mo.
Tinawag ka nga lang, sir, wag.
Hindi, sir.
Hawakan mo, hawakan mo.
Kanina pa po ako nandito, sir. Nagpainit.
Nauna yung mobile namin. Nakita-nakita sa mobile, ha?
Opo, sir, pero nakaupo na po ako dito, sir.
Hawakan mo. Hawakan mo.
Sir, mainit po to, sir.
Dalawa yan, ha? Dalawa yan, sir. Pagpipilian mo. It's either na magpapatiket ka or matotowing ka.
Sir, kanina pa po ako nandito, sir.
Dalawa yan, sir.
Oo nga.
Asan ang license mo?
Nandito Kaka-CR ko lang kasi, sir, eh.
O, pakitingin ng license. Pakisurrender yung license. Dalawa lang ang pagpipilian mo. Magpapatiket ka o matotowing ka.
Sir, kaka-CR ko nga lang po, sir. Nakabukas po.
Tinawag ka lang nun, sir, oh.
Tinawag ka lang.
Sir, ayun yung bahay ko, sir. Ayun yung bahay ko. Ang lapit ko
Tinawag ka nga lang niya sa kanina.
Ayan, sir.
lang, oh.
CR lang siya eh.
Sir, CR ko, sabi niyo nga si Kap, sir, para makahinga.
Wala ka naman dito kanina.
Kung ayaw niyo tao makapag-usap, sige, sir, tikitan niyo ako. Tao-tao na kayo pag-usap sa inyo.
Problema ba dito?
Ihatid ko lang to.
Oo.
Wala bang pakiusapan?
Oo. Ano nga pinapakiusap mo?
May mga vlogger dyan sa ano.
Ano pinapakiusap mo nga? Tinatanong ko sa'yo.
Tama.
Anong gusto mo ipakiusap? Tinatanong na kita.
Ayun nga eh, nakiusap ako sa ano, sabi ko, sir, ihatid ko lang to.
Oo nga. Ano nga?
Puta, wala, diretsong ticket ka agad eh.
O sige nga, ano nga pinapakiusap mo?
Ewan ko sa'yo, paulit-ulit tayo.
O kararating ko lang.
Natikitan nga rin ba?
Oo, ihatid ko nga lang to.
Anong violation nito?
Eh nga, wala daw yung ano yun, kaya kinausap ko yung
Ano violation nito?
Sino ba nanikit niya?
ano eh.
Sino naniket dito? Ano violation nito?
Ito nga daw po, walang ano,
Oh,
Kinakausap lang
walang
walang may
bata.
helmet.
Oo nga, ano helmet?
violation eh. Walang helmet.
Ito nga kasi ihatid ko nga lang dyan.
Hatid lang dito.
Bawal nga talaga. No helmet eh.
Oy, kaya nga nakiusap ako eh. Sabi ko ihatid ko lang dyan. Saglit lang, oh, ayun lang oh.
Sir, bakit naman po ako? Nag-park lang ako. Nag-CR lang ako, sir, pagtawag po sa...
CR lang siya eh.
Hindi, sir, nakapark, nakainit na yung sasakyan ko, sir, eh, kasi parating na nga po kayo, eh.
Bawal nga kasi kumahaba.
Paglabas ko, sir, ito-towing po agad.
Yes. Yes, that is, wala, boss.
Wala pa isang minuto, sir. Nag-CR ako, basa pa kamay ko.
Saan nyo ba nakuha yung kailangan pwedeng isang minuto, 2 minuto?
Hindi, sir, kaka-CR ko nga lang, sir, eh.
Pero dumating yung enforcer, wala ka sa kotse, tama?
Nandito na sa labas.
Wala ka pa, sir. Wala ka pa.
Wala.
Tinawag ka lang nun, sir, oh.
Ah, tinawag ka.
Tinawag niya ako, pero nandito na ako, nakainit na nga yung sasakyan ko.
Tinawag ka lang muna, sir. Huwag niyo po kami sinungaling.
Hindi ka ba makaintindi?
Hindi na nga tinowing, sir. Pinapakuha na nga lang lisensya mo, eh.
Boss, respeto. Konting respeto.
Sir, ako nga hindi nyo pare-parehas na tayo
Oh, paano nire-respeto, sir?
Ano?
Ang laki-laki na signage,
naghahanap buhay, sir, eh.
Boss, tanungin kita.
sir, oh.
Sige, ikaw tanungin ko. Anong ginagawa ng kotse mo na nakastart dyan? Ano tawag doon?
Hindi naman naka-start, sir, eh.
Pinapainit ko, sir.
Mali. Ang tanong ko nga kahit O, ba't hindi sa loob?
May parking ako, sir. Ayun, may parking ako sarili, oh. May swimming pool lang sa loob, sir. Kaya nga lumabas ako kaagad, eh.
Eh, ayun nga. May parking kayo. Ginawa niyo swimming pool.
Ngayon lang nagkaroon ng swimming pool, sir.
Diba?
Alam niyo mainit, eh.
O, pero nakapark ka sa kalsadang bawal.
Sabi ko, hindi naman kayo mananalo talaga yan. Sige na, diretso na kayo. Sige na.
Mananalo kayo pag sa tama kayo.
Tama, tama. Sige na.
Kanino yung bike? May bolt cutter dito. Meron kayo? Scope! Scope! Bolt cutter! Susi ka ba niyan? Sa'yo, meron ng lisensya para hindi matow yan.
Dala kasi yung susi ito, oh, nasa probinsya kasi may emergency yung Ano ba?
Hindi yun nga po.
Wala kasi dala nila yung susi ng mag-asawa, nagkaroon ng emergency. May emergency.
Pero may susi yung motor.
May sakit. May motor?
May susi ba kayo ng motor?
Wala, dala din.
Meron. So aalis niya, matutulak niyo o kung ano man. Ma.
Sabi kasi ng mama mo, Mars, patulong po ng cutter.
Ano ang walang susi? Yung lock.
Kandado lang po. Ito po meron.
Oh, eh ba't di natin bolt cutter?
Hindi, martilyuhin niyo yan. Si mama mo, martilyuhin niyo.
Hindi, bolt cutter na lang. Hoy, nasaan yung skog?
So itong motorsiklo ay matitikitan na lang, pero wala yung may-ari. Kaya tawag dito, may susi yung motor, andito yung pamangkin at may lisensya. Yung pamangkin na lang niya or lisensya ng pamangkin niya matitikitan. Pero tutulungan na lang ng SCOG para tanggalin tong padlock nang maipasok nila sa or saan man nila pwedeng i-park ito.
Bolt cutter. Yun. Oh, paki na lang ha, pakipasok po.
Ayan.
Okay, ipapasok na raw sa loob. Matitikitan itong dalawang sasakyan dahil nakausli yung oso dito sa sidewalk. So dalawang klase ang obstruction, daanan ng tao at daanan ng sasakyan kung sakaling mayroong mga naka-illegally parked vehicle dito sa kahabaan ng kalsada.
What I mean, sir, is meron po bang permit na binibigay ang city na pwede niyo pong iparada na
Opo sir, may ina-allow po kami.
ng barangay?
O basta PWD po yung asawa ko eh.
Sinong barangay po?
Si Joan yan po, Batan po.
Si Joan Batan.
Joan Batan. For human consideration sir eh.
Opo. Pero still, no? Yes, we understand the humanitarian consideration, but still the fact is you're encroaching the sidewalk. The sidewalk is public property and it cannot be, it will never be na pwedeng maging extension ng gano'n.
Yes sir. Yes sir. Opo.
So kung sinasabi niyo po, pinayagan po kayo ng barangay, we will file a report on that. Na sinasabi niyo po na pinapayagan kayo ng barangay, so we will be getting your statement para ma-formally ma-file po ito sa DILG.
Yes sir.
Singat pinayagan nga po.
Saka hindi naman po tayo main road, bossing. Usually, hindi naman po masyadong nagagamit yung ano eh.
Hindi po. Ayan po ang local traffic, si Sir Alex po ang nag-utos po nito with the coordination to the Office of the City Mayor.
Opo.
Sila po nag-request nito, kundi hindi po ako papasok dito.
Sir, Yes, sir.
Eh, pasensya na, sir. Kailangan po natin ipatupad yan dahil tulad nga po niyan, yung mga vendors po dyan na sumusobra sa...
Eh, sir, dapat ay naman, nakalabas pa yung mga ano nila.
Exactly, binibigyan ko po sila ng chance kasi yung mga ano nila, yung mga gamit nila na binibenta, hanap buhay po yon.
Yes, sir.
So yung mga motor, lahat po yan, natikitan po yan. Yung iba na to, yes, pinapaalis ko po yan.
Pati sir, yung mga nakalawit na ano.
Makikita niyo po yung truck namin. Ayun po yung truck na yun, no? Ang dami po nakumpiska.
Pero sir, hindi sila natikitan.
Wala pong ticket ang vendor. Ang vendor po, confiscation. Ayun po, tinan po yung truck namin.
Nakakonfiscation po.
Puno-puno po ng lamesa.
Marami pong nakaano doon, sir, nakalawit ah.
Oo nga po, ayan nga po sir, tinan mo po.
Pero ba't marami pa rin naiwan, sir? Yun, ang dami nakalawit oh.
Bubong po kasi yan, sir.
Sir?
Bubong po yan. Pag giniba ko po yan, gigibain ko yung bahay.
Ay, hindi po yung nakalawit oh, may nakatrapal.
Opo, babalikan po namin yan.
Dapat sir, kinuha nyo na rin ngayon kasi hindi naman po kayo araw-araw bumabalik eh.
Paulit-ulit. Eh sir, hindi nga kasya truck ko eh. Ayan yung truck ko.
Dapat maging fair po kayo, sir.
Hindi araw. Sir, ito nga po yun. Hindi kami araw-araw bumabalik. This is the first time na kinoordinate kami ng local government nyo.
Oo. Oo nga, sir eh. Dapat binigyan nyo ko, sir eh.
So simula ngayong araw na to, babalik-balikan na namin kayo.
Eh, mas maganda, sir. Mas pabor kami dun.
Opo, so yung sa inyo po, ang concern po natin is naka-encroach kayo sa bangketa.
Yes, sir.
Yun po ang anuhin natin, yun ang concern natin sa inyo.
Tapos, sir, minarningan niyo po muna kami eh.
Sir, paliwanag.
Sila, minarningan nyo lang sila eh.
Sir, warning nga po yan. Kasi kung, yes sir, kundi
Warning, sir, may ticket kami oh.
Dapat po
itotoko po yan.
Ay, hindi, sir.
hatakin po yan.
Hindi pa pwede atakin yan. Nasa
Bakit po?
Yun na nga po.
private pa rin naman yan eh.
Siguro, sir,
Yung pong gunting
Nakalabas lang po kami ng kapiraso.
paano private property?
Ticket lang, sir. Pero hindi niyo po pwede atakin yan.
Sir, makinig po muna kayo sa akin. Alam niyo po ba yung batas?
O, sige. Alam ko po.
Sige po, ano po ang batas? Sige, kayo po magpaliwanag sa akin.
Alam ko, sir, public po yan. Pero nasa main, hindi naman po tayo nasa main road,
Okay.
Sila na nagpapatupad ng batas,
sir.
Alam niyo po ba ang DILG memo?
pabayaan mo na lang sila. Kasi
O
Dapat, sir, nilalahad
hahaba lang
sige, hindi, sige,
nyo.
tayo.
ganito na lang, sir.
Opo, lahat nyo na lang, sir.
Ganito na lang po. Total, sinabi niyo po na pinayagan kayo ng barangay, we will get your
Sumunod ka na lang.
For human consideration, sir, ah.
statement. Hindi, yun nga po, we will get your statement.
For human consideration.
Opo, we will get your statement. We will file this to DILG.
Yes, sir. For human consideration, sir, ah.
Ipa-file po namin sa DILG to na pinapayagan niyo po ng barangay.
Opo, opo, pwede po. For human consideration, sir. Lagay niyo po for human consideration.
Hindi po. Hindi po.
Hindi po pwede, sir, ina-allow.
Sinabi niyo po,
Tapos wala kayo po kayo. Duktong niyo, sir, for human consideration.
Tama na yan. Tama sila.
as per barangay. O, sige po.
Yes, sir. For human
Opo.
Hahaba lang yan pag
consideration. Kasi PWD, sir, ang asawa ko eh.
Si, ano pong pangalan ng barangay chairman po ulit?
Eh, tanong niyo na lang po sa kanila, sir.
Hindi, huwag mo na sama susunod.
Hindi, may sinabi na po kayo. O, ba't ayaw niyo pong sabihin ngayon?
Eh, sir, di ba, sir, nakikipag-coordinate kayo sa barangay?
O.
Ba't di niyo po alam?
Sir, local government,
Ay, nako.
Bakit naman po kayo nakikipag ano?
city. City ang
Oo nga, sir,
Kasi,
coordination namin.
eh.
sir, okay na
Dapat alam niyo,
City po.
yan, sir.
sir, nakikipag-coordinate kayo, di ba?
Hindi, ayos na yan,
Hindi po namin
Ah?
tol.
kailangan mag-coordinate sa barangay. City po.
Ako, hindi niyo po pala alam
Wala yan.
Ayan po yung local.
bakit kayo nag-ano.
Ayan.
Pabayaan mo lang, sumunod.
Sige sir, ayan local.
Kasalanan din, wala ang kasalanan ng barangay dito, sumunod lang tayo sa batas.